Hello guys. Pandar ko at mamamasada ako. Wala, linggo ngayon, nakakainip. Ayan, ayan. Uh, umuulan kaya lagi may trapal yan. Oh. Ayan. Yan, walang magawa. Naiinip sa bahay kaya mamamasada. Masada ako, pipila ako sa kanto. Naka-member yan, oh. Naka-member yung motor ko niyan. May prangkisa yan. Ayun, mga collection. Ayan, Aerox, Wave. Ayun, sa anak ko yan, ay sa manugang ko yan, Max and Max. Yung nakatakip. Ang libangan ko. Okay.